Oy. Anong masasabi mo sa ano ni Tisoy, yung mga kanyang mga tawa, yung mga talent niya, anong masasabi mo?
Pambira.
Yun lang, pambira lang.
Ah,
Tricycle, 60 hanggang doon.
Historical.
Story.
Historical. Kasi kakaiba.
Kakaiba.
Yung mga tawa.
Eh, humahanga ka sa kanya.
Oo, ang isa kong hinangaan sa kanya, ang kanyang salitang di niya makalimutan.
Oh. Ano yun?
Sa yabang kong to.
Ah.
Yon, ang kanyang mga salita.
Yun.
Sa yabang kong to.
Isa kang alamat, Soy! Kayo, Pastor, ano masasabi niyo kay Tisoy?
Ay, nakakawala ng stress.
Nakakawala ng stress.
Nakakawala ng pagod kasi masiyahin. At masaya na may kasamang gano'n.
Yun.
Good vibes.
Thank you ho. Ano masasabi mo kay Tisoy? Kasi medyo sumisikat na yung kanyang mga video, mga videos.
Nakakatuwa.
Yun lang?
Oo.
Wala yun.
Kaya sumikat.
Yun.
Baka marami Maka-discover di kukuha na siya ng ano.
Share, share lang kayo, ha? Yun. Thank you. Well, anong masasabi mo kay Tisoy? Medyo sumisikat na yung kanyang mga videos.
Magaling yan si Tisoy.
Oo.
Kulang lang yan sa ano.
Saan?
Kulang lang yan sa lambing.
<laughs>
Magaling siya.
Magaling na. Boss, ano masasabi mo kay Tisoy? Sumisikat na yung mga videos niya.
Ay, ako wala masabi kasi habang siya binibidyo, nagsasalita, ay lalo siya gumaganda lalaki.
Yun.
Yun lang masasabi ko.
Ayun.
At palagi siyang tulingan ng ulam. Yung kanya sikreto.
<laughs> Soy! Ang daming komento sa ano mo, sa mga videos mo. So ano namang masasabi mo sa sarili mo?
Ah, sa mga nalulungkot, panoorin niyo ang aking video.
Oo. Oo.
Lagi kayong tatawa.
<laughs> Ano?
Ano?
<laughs>